Tingnan nyo. Yan, kung makikita nyo, kahit isusi natin siya, hindi gumagana yung panel gauge niya. Pero, pagka, pagka pinadyakan mo, ayan, padyak mo. Oh. Pag pinadyakan mo naman, gumagana.
Uno.
Ito, pakita mo. Ayan, di, kahit umaandar na, hindi pa rin gumagana. Wala pa rin gumagana sa kanya. Testing natin. Oh, di ba?
Uy.
<laughs> Di ba? Okay na. Oh, di ba? Ayan. So, ayun, what's up mga tol? Ngayon ay meron na naman tayong problema dito sa ating vperman. Teka, pakita mo to, tol. Doon ka sa kabila, ikot ka sa kabila.
Sinabi.
Ayan. Tingnan nyo. Yan, kung makikita nyo, kahit isusi natin siya, hindi gumagana yung panel gauge niya. Actually, hindi lang yung panel gauge eh. Pati, pakita mo to. Pati yung busina, hindi gumagana. Pati yung starter, hindi gumagana. Pero, pagka, pagka pinadyakan mo, ayan, padyak mo. Oh. Pag pinadyakan mo naman, gumagana.
Uno.
Ito, pakita mo. Ayan, di, kahit umaandar na, hindi pa rin gumagana. Wala pa rin gumagana sa kanya. Ayan, patayin natin. Ewan ko na-experience ninyo itong ganito sa problema ng vperman. Dito lang yan, dito lang ang problema sa part na to. Ito, dito lang siya nagkakaproblema sa part na to ng harness. Dito sa may ilalim ng headlight, yung papunta sa may headlight. Yan. So, ano, kalasin na natin ngayon. Tapos papakita ko din sa inyo kung anong gagawin ko. Yan. Ayan, kita ang mga wire. Saan nga yung may panel? Dito ay. Dito yung problema, oh. Yan, pakita mo. Ito yung problema. Dito lang yan.
Pause mo muna. Di ba putol? Dito kasi yan sa joint, oh. Yan. Yan yung naputol kaya gumana ng mga ilaw. Ito yung problema kanina kaya ayaw gumana ng lahat ng ilaw. Yan, dudugsong na natin. Mamaya papakita ko na lang sa inyo kapag uh, ayos na, tapos kakabit din natin to. Tatry natin kung gumagana na lahat yung ilaw. Kung ito lang ba yung, kung ito lang talaga yung problema. So yan, okay na, nakakabit na. Ang ikakabit na lang natin ay itong lahat ng mga ito. Tapos testing na natin kung gumagana na. Yan. Testing na natin kung gumagana na. Dito kayo sa kabila. Testing natin. Oh, 'di ba?
Uy.
<laughs> 'Di ba? Okay na. Oh, 'di ba? Ayan. So ayan, ikakabit na natin tong ano, balot ng harness niya. Tapos iti-tape na din natin, tapos ibabalik na natin lahat. So ayan, ayos na. Na-tape na natin yung harness. Ibabalik na lang natin ulit dito sa mga sakit niya. So ayan, okay na. Naikabit na natin. Ayan, nakakabit na lahat sa mga ano niya, sa mga sakit niya. Papaandarin na lang natin. Tapos, ayan, wait lang. Okay na, pakita mo. Ayan, gumagana naman na. Ayan, gumagana na. Ayan.